Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang LeBron James may inamin sa NBA, kontra sa Nets, ano ito? At ang balitang GSW may tinanggal agad na player, out agad. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots.
Una nga tayong dumako mga kabowlers sa balita ngayon patungkol sa umiinit na balita patungkol dito kay LeBron James. Mga kabowlers, matapos nga ang naging laro ng Lakers kontra sa kupunan ng Brooklyn Nets ay may sinabi nga itong si LeBron James sa harap ng media sa kanilang press conference. Natanong nga mga kabowlers itong si LeBron James kung bakit nga daw mga kabowlers, desididong-desidido siya pamunuan ng Las Vegas para sa NBA potential expansion team. Ito ay dahil sa gusto pa rin niya at interesado pa siyang maging parte ng NBA mga kabowlers pag dumating na sa puntong tapos na siyang maglaro. Bukod pa dyan mga kabowlers, ayon pa nga sa naging pahayag nito ay masasabi niya na daw na magiging magandang negosyo ito. Kaya naman kung susumadahin nga natin mga kabowlers, maari pa rin nga pong magsilbi at magtrabaho pa rin itong si LeBron James sa NBA kahit man nga nagretiro na siya sa liga. Dumako naman tayo mga kabowlers ngayon patungkol sa balita naman sa kupunan ng Golden State Warriors. Well, alam naman nga po natin mga kabowlers na nagtamo itong si Draymond Green ng ankle sprain injury, at sa ngayon wala pang ang inilalabas na eksaktong timetable kung kailan ito makakabalik. Ayon naman nga sa pinakabagong impormasyon na inilabas ngayon ng Warriors Insider, out na nga daw ito mga kabowlers ngayon, o tinanggal na muna sa lineup ngayong preseason, upang makapagpahinga ng maayos at makapaghanda ng mabuti pagsapit ng regular season. Well, alam naman nga po natin mga kabowlers na maganda nga sa ngayon ang bagong lineup ng Warriors. Ika nga sila na nga sa ngayon mga kabowlers ang itinuturing na isa sa mga best team sa Western Conference. Bukod pa dyan mga kabowlers, mas lalakas pa nga daw itong Warriors kapag dumating pa ang isa sa mga nagbibigay ng malakas na impact sa team na si Draymond Green. Kaya naman kaabang-abang naman talaga ang team ng Golden State Warriors ngayong season. So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.